Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon itong akusasyon na ibinato laban sa mga kandidato ng Team Duterte or P D P Laban. Uh, mayroong post ng Catholic Faith Defenders, uh, Dan Remunda, posted thirty-four minutes ago. Ito ang post. Don't vote for these criminals. Feeling motivated. Team Duterte Senatorial Slate. Christopher Bong Go, Attorney Rodante Marcoleta, Ronald Bato de la Rosa, Attorney J B Hinlo, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Raul Lambino, Attorney Jimmy Bondoc, Apollo Quiboloy, Philip Salvador. Do not vote. You know. Okay na lang sana yung do not vote. Ang medyo nakaka... I don't know. Uh, yung inakusa na do not vote for these criminals. Ano ang basihan nitong nag-post na mga kriminal itong siyam na kandidato ng P D P? Uh, and specifically para sa akin ha, si Congressman Rodante Marcoleta, si Attorney Vic Rodriguez. Paano naging kriminal itong dalawa? Kasi independent. Uh, sino bang independent? Tatlong independent dito eh. Marcoleta, uh, Rodriguez, and Quiboloy. Yung anim talagang P D P Laban. May matandaan ba kayong criminal case na naisampa kay Attorney o Congressman Marcoleta at kay Attorney Vic Rodriguez? Or the rest nitong maliban lang kay Pastor Apollo Quiboloy. Although, dinidinig pa ng korte, wala pang conviction, so presumed innocent pa. Eh bakit mo akusahan ang grupo <laughs> na criminals? Diba napaka ano naman to, napaka generalized accusation. Uh, magbasa tayo sa mga comments. Okay, dito nakakatawa.
Karamihan, halos ninety percent sa mga comments, Duterte pa rin. Ito ah, Renante Villarino, Team Duterte kami, solid. <laughs> Ferdinand Baste, vote straight P D P. Sila ang may tunay na malasakit. Ang B B M admin is very corrupt. Do not vote B B M senators. Eduardo Moring, iboto mo yung gusto mo at iboto ko ang gusto ko. Kasi ito lang talaga ang panahon na makaganti ako sa kanila. No to B B M, B B M lineup. Pero laglag din sa akin si Pastor Quiboloy. Nako, nagkawawa na Pastor Quiboloy. Rolando Siblos, solid Duterte lineup kami. Hmm. Edelina Garcia, straight vote for P D P Laban. Hmm. Yoyong Boscato, Quiboloy lang di ko iboto dyan. Oh, so, P D P Laban pa rin, walo. Rosale Cañizares, solid P D P Laban. Alwili Pujas, magbigay ka ng ebidensya na kriminal si Jimmy Bondoc. Patunayan mo. Kung di mo mapatunayan, paano ka namin paniniwalaan? <laughs> Joselito Salinas, P D P. Sabi niya. Carlos Ilo, Ilustrisimo. Ilo, Ilustrisimo. Solid vote straight Team Duterte. Gel Rago Katada, sila lang ang iboto ko upang maagapan ang pagkaubos ng pera ng Pilipinas. So, tingnan mo, lumalabas, marami ang maka Duterte. <laughs> Ray Escasinas, no vote to Team Ngagba. Rodora Bulaklak, may tunay na malasakit sa ating bayan, all winners. Ibig sabihin, iboboto niya yung siyam. Cesar Hernando, Hernandez Bukid, vote straight Team Duterte. <laughs> Nakakatawa naman to. Yoms Paul Clear, Duterte team except me Quiboloy. Allen Mohametano Katubig, solid Duterte pa rin. Mm.
Nela Roblicab, sali pa nyo ang Katolik. Kung ayaw nyo iboto namin, vote, vote straight, P D P Laban. Halen Inad Soldia Labay, big yes sa P D P, solid. Guns and Roses, Team Duterte, solid. <laughs> Ricky Vergara, ito magandang comment. Please don't include po- politics here. We have different views about this. Kasi Catholic faith defenders ito. Ang ano nila is depensahan ang pananaw o paniniwala ng mga Katolik. Kaya tama itong kuwan, huwag nang isama ang politika dito sa usaping relihiyon. Okay? Abel Prado Domicia, Duterte line up ako. Hmm. So, ang dami pang ang dami pang uh, response o post na halos ninety-five percent pabor sa P D P, may paminsan-minsan din comment na naniniwala na huwag iboto, no? Anyway, mga kaibigan,